Si Idol Diwata kasi dati nakatira sa tulay, nagsusumikap at uh, mayroong matinding determinasyon sa buhay para umangat. Uh, binabaliwala ang pagod at lahat ng pangungutya ng mga tao. Kaya ngayon, nagsusumikap, nagtatagumpay, dating nakatira sa tulay, ngayon hinangaan ng lahat at ginawang inspirasyon. Yan, salamat, uh, shout out sa I C T P H. Yan, uh, salamat sa suporta ni Idol Diwata. At sana di kayo magsawang mag-support ni Idol Diwata sa hanggang sa uli kasi uh, madaming nagmamahal ni Idol Diwata eh. Ayaw nating mapabagsak, mapabagsak siya ng mga taong uh, meron lang inggit sa katawan na gustong mabagsakin si Idol ano, si Idol Diwata. Yan, sa lahat ng dito, isigaw natin, Diwata lang malakas!
Diwata lang malakas!
Yan. Uh, katulad ko, vlogger ni Idol Diwata. Basta lagi ko sinasabi sa inyo, ah, uh, solid supporter pa rin ko ako ni Idol Diwata kahit ano man mangyari kasi dito ako nakilala ni Idol Diwata eh. Kaya siya yung lagi kong kinukontent. Kaya God bless na sa inyo. Uh, basher dyan na lagi nagsasabi sa mga basher ni uh, sa mga basher ng mga Diwata vloggers. Isa lang masabi ko, nagba-vlog ba kayo? Isa ba kayong uh, vlogger? Na-experience nyo ba ang pagiging isang vlogger? Kung gaano kahirap maging isang content creator? Sa mga katulad namin mga small na content creator, natural lang talaga na sumakay kami kung saan yung trending, kung saan yung mga pinag-uusapan. Kaya pinupuntahan namin at binablog namin para umangat naman yung ano namin, yung uh, channel namin, mga page namin. Kaya intindihin nyo kami. Kasi meron din kami mga pangarap para sa aming pamilya, para maangat naman namin yung kabuhayan namin para sa mga uh, magandang, para mabigyan ng magandang buhay mga anak namin, pamilya namin. Kaya sa mga basher dyan, ano, stay put lang kayo at uh, lagi lang ano, lagi lang intindihin nyo kami kasi may pangarap kami. God bless.
Okay.
Yun.
Oo nga. Tanungin mo, kumain na ba?
Kumain ka na ba? Di pa nga.